Okay. Hello, good morning. Mel Buenaventura po ng Team Buenaventura. At ngayon sa video na to, dahil January 2024 na, tuturuan ko kayo kung paano nga ba magbenta sa Shopee. Ano nga ba yung ginagawa namin mula sa pag-take ng order to packaging hanggang sa papunta na sa shipping. So ngayon sa video na to, ipapakita namin sa inyo yung buong detalye kung paano ba namin siya ginagawa. Ganito, nag-uumpisa yung araw ng mga Shopee seller. Ito yung diskarte namin. Ganito, pag nagising ako ng madaling araw, ang una kong ginagawa is nagche-check na ng orders, then nagpiprint ako nung tinatawag naming waybill. So papakita ko sa inyo yan. Ang oras na ngayon is 5 a.m. Ayan, tulog pa si Ate Christy. Oh. So, ayan. So dito po sa aking munting laptop, makikita natin na meron na tayong kahit papano may apat na order na tayo. So imamaship lang natin yan. Then J&T Express siya. So, ayan. Ito yung mga orders natin. So, apat na siya. Tapos, mass arrange drop off. Then, confirm. So, antayin ko lang magka-check lahat yan. Ayan, nagka-check na lahat. Ito lang. Hindi na kami nagpiprint nung packaging list. Mano-mano na namin ginagawa yan. Kaya ang piniprint na lang natin is yung waybill. Ayan, oh. So, yung waybill na lang ang piniprint namin. Then, ayan. Ganito kami mag-print kasi ang printer natin, ayan, nilalagay ko to sa 4. Ang printer natin is hindi kamukha nung ibang printer ng mga Shopee seller. Yung pang ano talaga, yung pang waybill talaga. So, kung makikita nyo, regular yung printer natin. Ito, madalas nyo nga makita to sa mga sublimation printing. Nakwento ko na to na dati kasi nung panahon na nagtsatsyanggi kami, ito yung ginagamit natin na pang-print ng subli. So, ano yung subli? Yan yung pang-print ng mga damit. Pero, pwede naman na kahit anong printer. Halimbawa, yung pang-print ng waybill talaga or yung regular printer lang, pwede rin naman. Basta kung regular printer ang gagamitin mo, bibili ka nung ganito, sticker mate. Yung price range niya sa Shopee, parang nasa 40 to 50 pesos. Yung ganito, 20 pieces. So, papatak yan kasama ang print ng, kung sa ganito, ano lang, mura lang, parang wala pang piso eh. Kasi yung isang ganito, apat, although 20 sheets lang yung laman niya, apat naman yung napiprint natin. Pakita ko sa inyo ha. So, ang sticker na to, 20 sheets. So, palagay na natin 50 pesos ang isang pack niya. Pumapatak yan ng 2.50 cents. Ganyan. 2 pesos and 50 centavos yung isang ganito. Ayan. Pero sa isang ganito, ang naipiprint mo na naman na waybill is apat.
Apat yan. So kung makikita nyo, dalawa na yan. Isa, dalawa. Tapos paglabas niyan ng buo, apat siya. So ayan, ganun yung unang sistema. Mag-check muna kami ng order, then magpiprint. At syempre panoorin nyo tong buong video na to dahil makikita nyo sa video na to yung detalye kung paano nga ba maging Shopee seller, beginner ka man or eksperto kagaya na nung iba. Well, tingin ko naman hindi mo kailangan maging expert basta alam mo tong detalye na ituturo ko. So ayan, tapos na yung print nyo. Ayan. So eto. So apat yan. So gugupitin na lang natin yan mamaya. Tapos ayun, aantayin lang ulit natin dumami yung order tapos sabay-sabay na natin siyang ipiprint. Para nang sa ganun, pagkatapos namin siya ma-print, doon na natin mano-manong ilalagay yung mga orders. So papakita namin sa inyo yung diskarte namin. Although pwede mo siyang i-print yung mga orders, yung kung tawagin ng Shopee at Lazada is yung packaging list. Yun nga lang, nanghihinayang kami dun sa ating sticker. Siyempre kahit sabihin mong mura lang yan, part ng expenses yan. So hindi na namin piniprint yung packaging list, mano-mano na natin siyang ginagawa. So yun nga, dito sa video na to, ididetalye namin sa inyo yan. Papakita rin namin sa inyo kung ano yung diskarteng ginagawa natin para kahit papano makatipid tayo dun sa mga materyales.
Gagawin natin ngayon, gugupit-gupitin natin yan. Gupit-gupit muna. Yan, susulatan na natin ngayon yung mga order nila. Ito Lazada. Ito Shopee. Yan. Thank you po sa mga nag-o-order. God bless.
So pagkatapos po natin magupit, ang gagawin po namin is mano-mano na i-check yung bawat order ng bawat client natin sa Shopee o bawat buyers. Then isusulat po namin yan sa likod ng waybill. Halimbawa, yung isang waybill ay may dalawang order, ilalagay po namin yan sa likod. Para pagpapackaging, doon po namin pagbabasihan kung ano yung mga ilalagay sa packaging para hindi po magkamali. Tulad po niyan, may order po siyang crop top, XL at saka small. So ngayon po, ang gagawin po natin dyan, pagpapackaging, kung ano yung nakasulat sa likod ng waybill, yun mismo yung ipapak mo, then ididikit mo na yung waybill. Kasi yung waybill natin, syempre sa mga hindi nakakalam, sticker po yan. So tatanggalin mo lang yung likod na bahagi niyan, may didikit mo na siya ron sa mismong order. Pero sa ganitong sistema, medyo matagal lang kasi mano-mano nga namin chinecheck. Pwede mo rin naman i-print yung order list kasabay ng waybill, yun nga lang, kukonsumo ka nun ng doble. Kasi kung halimbawa, ang waybill mo, halimbawa pumapatak ng 50 centavos ang isa, magiging piso dahil dun sa packaging list na isasama mo sa print.
Kasi nga, hindi ka na magsusulat. Yung packaging list na lang yung pagbabasihan mo. Pero dito sa sistema na to, dito kasi kami nasanay eh. Yung mano-mano namin chinecheck yung bawat waybill, tapos isusulat na lang namin sa likod ng waybill kung ano man yung order. Pero kung darating man yung time na halimbawa dumami yung order natin, kasi yung order natin although marami, kaya pa naman namin i-tolerate eh. Kumbaga kaya pa namin igawa ng paraan, imano-mano yung pagsusulat, kaya pa nung schedule. Pero kung darating yung time na sana sobrang dami na nung order, kailangan mo na i-print yung packaging list para mabawasan yung workload kasi matagal din yan yung pagsusulat at pag-check dun sa bawat order kung ano yung ilalagay mo dyan sa likod ng mga waybill.
Ayan na, natapos ko na siyang sulatan. Ayan na po lahat. Lahat may sulat na.
So ayun po, pag nai-ready na natin yung mga waybill at nailagay na natin yung mga orders ng ating mga buyer, naisulat na natin doon sa likod ng ating waybill, pwede na po natin ihanda yung ating mga orders at ibalot na po natin siya. Tulad po ng nakikita nyo, hindi lang naman po sewing pattern yung itinitinda natin. May tinitinda po rin tayo na iba't ibang accessories sa pananahi. Tulad po ng cord na ginagamit po yan sa mga short, sa mga pangbewang. Marami rin pong bumibili ng cord sa atin na ginagamit siyang sintas para sa sapatos. Pwede rin naman po, yun nga lang medyo mahaba po yung mga cord natin. Meron din po tayo iba't ibang klase ng pattern. Meron din tayong garters, meron din tayong mga karayom. Basta all about sewing accessories and mga gamit sa pananahi, ginagawan po namin ng paraan para makumpleto yan. Kasi nga po, marami tayong mga subscriber na naghahanap ng kumbaga one-stop shop o yung isang shop na lang makikita mo na dun lahat ng mga gamit sa pananahi. Ang pinakaimportanteng paninda natin dito para sa akin, yung mga patterns. Kasi ang hirap mag-umpisa ng sarili mong patahian, maliit man o malaki yan, pag hindi mo alam kung ano yung pwede mong gawin o tahiin. Dun sa pattern kasi dito, nababawasan yung stress kasi nung mga nag-uumpisa ng patahian. Kagaya nga ng sinasabi ko pag nagla-live ako, isa sa pinakamatagal sa paggawa o pagbuo ng panindang damit ay yung trial and error process sa pattern and sample making.
Na ginagawan po namin yan ng paraan na maiwasan na po ninyo sa mga nag-uumpisa yung stress po dun sa trial and error stage. Kaya po patuloy-tuloy po kami sa paggawa ng iba't ibang klase ng pattern na pwede nyo na lang pong mabili na readily available sa ating Shopee, Lazada, and TikTok account po. Siguro kung isa ka sa mga nag-uumpisa na maging Shopee seller or online seller, isa sa mga dapat mong paghandaan is yung magkaroon ka ng mga stocks kahit papano. Hindi naman sobrang dami pero kailangan may mga stocks. Kasi ang order sa Shopee, sa mga hindi nakakaalam, eh may deadline po tayo. Halimbawa po, nag-order po kayo ng Lunes, kailangan may pa-ship nyo yan ng Martes, Miyerkules, o pinakamatagal na Huwebes. Kasi ho, pag ho hindi nyo po napaship yan, magkakaroon ho kayo ng penalty kung saang platform po kayo nagbebenta. Halimbawa sa Shopee, Lazada, na-experience na natin dyan yung na-delay yung shipment natin sa hindi inaasahang pangyayari, magkakaroon ka ng penalty sa Shopee and Lazada. And bawat penalty po na mangyayari o magkakaroon ka sa mga online platforms na yan, eh magkakaroon ng restriction yung account na ginagamit mo. Siyempre bilang nakikitinda lang tayo dun sa mga sikat na online platform kagaya nga ng Shopee at Lazada, kailangan nating sumunod dun sa rules and regulation nila. Isa na nga po dito sa pinakamahigpit para sa akin is yung deadline. Kasi parang 2 to 3 days lang kailangan mo maipaship yung item na ang nagdidikta po niyan is Shopee ho or Lazada. Ang akala kasi ng mga buyers is ang nagde-decide ng pagpapaship is yung mga seller. Well, actually po, marami pong nagtatanong na buyers kailan nyo po ipapaship yung item, sana mapaship nyo po kaagad. And para lang din po alam nyo, sa part po ng mga seller, once na naka-receive po tayo ng orders, kailangan po natin maipaship yan ng 2 to 3 days. Kasi nga po, pag hindi nyo napaship, matik po yan, ika-cancel po ng system ng online platform na kung saan kayo nagbebenta. Like Shopee, Lazada, TikTok, matik po yan, kinakancel po yan. And ang problema kasi, once na na-cancel yan, nagkakaroon ng penalty yung seller na hindi nakapagpa-ship. And syempre, the more na mas madami yung hindi mo napaship, the more na mas maraming chance na mas lumaki yung penalty points mo. And bawat penalty point sa pagkakaalam ko ay may kalakip na parusa sa mga online platform. Although tayo, hindi pa naman tayo nakaka-receive ng mabigat na parusa, pero naka-experience na kami na magkaroon ng single or one penalty point. Base sa pagkakaunawa ko, yung single or one penalty point, medyo hindi pa naman apektado yung magiging online shop mo. Yun nga lang, kailangan natin iwasan pa rin. At Base sa experience ko rin, kung papayuhan ko yung mga bagong Shopee seller ngayon or online seller sa mga Shopee and Lazada, dapat magkaroon kayo ng at least stocks na kahit papano kaya i-sustain yung mga orders na papasok. Kasi nagkakaproblema tayo na ang mangyayari kasi, na-experience ko na rin naman to, na magpo-post ka ng pagkadami, tapos pagka lang may umorder sa'yo, saka ka kukuha sa supplier, yun yung mahirap. Doon talaga nagkakaroon ng pagkagahol sa oras na binigay sa'yo ng Shopee na deadline. And pag lumagpas ka doon, doon ka magkakaproblema. Kaya dapat may mga stocks talaga tayo. Kung mapapansin nyo naman sa video natin, usual dyan is may mga stocks na kaming naka-ready. Pagdating na lang ng order, i-impake na lang natin para less hassle sa part din namin and less hassle sa part ng mga nag-o-orders. Kasi meron din naman nagme-message sa atin na mga nag-o-order sa Shopee and Lazada na nakikiusap na baka pwedeng ipaship kaagad yung order. Nagkakaroon ka naman ng good point sa mga online platform kapag naipasiship mo siya ng maaga. Halimbawa, may nag-order ng Lunes, kinahaponan na ipaship mo rin kaagad. So maganda yung nagiging health ng account mo. So kailangan ganun. So dapat talaga is meron kang naka-ready na mga stocks para hindi ka magkaroon ng problema sa mga penalty points sa mga hindi mo maipapaship. So ayun, hanggang dito na lang siguro, no, muna yung kwento natin sa pagbebenta natin sa Shopee and Lazada. And kung gusto niyo magkaroon ng part 2 itong video para maikwento ko sa inyo yung buong journey natin o yung nagiging journey natin sa pagsisimula natin sa Shopee and Lazada at also TikTok, meron na rin tayong TikTok. Comment ka lang dyan sa baba ng part 2. So ayan na po yung mga orders na natapos namin i-empake and ready to ship na po. Maraming salamat.